Alasa. Alasa. Alasan umaga, gising na si Gadwin. Kape lang, almusal, pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. Kay JDM, may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin. JG,
Sipag lang, gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap, kahit gaano kahirap.
Ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi ko.
Doon sa Dennis eh. Kasi bago pala.
Yan dito, aanin niya
May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang. Pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin niya. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble pa pagsukat. Mahintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila. Basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos. Sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo si Gadwin, sige, laban pa.
Ay na JG, sipag lang, gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag, kahit gaano kahirap.
Ang tagumpay ay di malayo, sipag lang gagawin pogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa.
Alasa. Alasan umaga, gising na si Gadwin. Kape lang, almusal, pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. Kay JDM, may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin. JG,
Sipag lang, gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap, kahit gaano kahirap.
Ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi ko. May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang. Pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin niya. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble pa pagsukat. Mahintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila. Basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba?
M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos. Sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo, sikapin, sige laban pa.
Ay na JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit gaano kahirap,
ang tagumpay ay di malayo. Sipag lang gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa.
Alasa. Alasan yung umaga, gising na si Gadwin. Kape lang, almusal, pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May TG may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin. JG,
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit gaano kahirap,
ang tagumpay ay di malayo. Sipag ang gadwinpogi. May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang. Pero hindi nila alam, doon nasisimula ang bituin gown. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble pa pagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos. Sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo, sikapin, sige laban pa.
Ay na JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit gaano kahirap,
ang tagumpay ay di malayo. Sipag lang gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa.
Alasa. Alasan yung umaga, gising na si Gadwin. Kape lang, almusal, pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May TG may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin. JG,
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't May pangarap kahit ganon kahirap.
Ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi. Go! May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang. Pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin gang. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos. Sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo, sikapin, sige laban pa.
Ay na JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag kahit ganon kahirap.
Ang tagumpay ay tuwing malayo, sipag ng gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa.
Alasay. Alasan yung magagising na si Gadwin. Kape lang almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May TG may mga araw na parang walang silbi. Pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin JG.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap.
Ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gadwinpogi. Go! May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang. Pero hindi nila alam kung nagsisimula ang bituin gang. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos. Sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo, sikapin, sige laban pa.
Ay na JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag kahit ganon kahirap.
Ang tagumpay ay tuwing malayo, sipag ng gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo. Alasa, alasa. Alasan yung umaga, gising na si Gadwin. Kape lang, almusal, pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May JDM, may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga'y dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin JG.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na, tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit gaano kahirap,
ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi ko. May mga tao magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nasisimula ang bituin gang. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble pa pagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo sikapin, sige, laban pa.
Ay na JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na, tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit gaano kahirap,
ang tagumpay ay di malayo, sipag lang gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo. Alasa, alasa. Alasan yung umaga, gising na si Gadwin. Kape lang, almusal, pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May JDM, may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga'y dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin JG.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na, tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit gaano kahirap,
ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi ko.
May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang. Pero hindi nila alam, doon nasisimula ang bituin nga. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble pa pagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos. Sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo, sikapin, sige, laban pa.
Wala, alis nabalik ni dati eh.
Ay na JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay di malayo. Sipag lang gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa.
Alasan. Alasan yung magagising na si Gadwin. Kape lang, almusal, pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. Kay JGDM may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag kang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin JG.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay di malayo. Sipag ang gadwinpogi.
Mainit ito.
May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang. Pero hindi nila alam, doon nasisimula ang bituin nga. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble pa pagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos. Sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo, sikapin, sige, laban pa.
Ay na JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay di malayo. Sipag lang gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa, alasa. Alasan yung umaga, gising na si Gadwin. Kape lang almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May JGDM, may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin JG.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na, tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit gaano kahirap.
Ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi ko. May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin gang. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble pa pagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo si Gadwin, sige, laban pa.
Ay na JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na, tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit gaano kahirap.
Ang tagumpay ay di malayo, sipag lang gagawin pogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.